Magigisa nga pala ako ngayong araw ng ginisang ampalaya. Inuna ko ditong isang kutya ang aking hiniwang mga karni ng baboy. Ihintayin ko lang itong maiga at lumabas ang sarili niyang mantika. Kalipas nga ang ilang minuto at lumabas na rin ang sariling mantika ng aking sinangkutsang baboy. Pag nagsasangkutsa nga pala ako ng karni, tinutusta ko tong konti at hindi nga ako nasyan kung konti lang mantikang lumabas, kaya dinagdagan ko. Hinalo ko nga lang muna ito ng konti at pagkatapos ay sinet aside ko kasi magigisa naman ako dito ng bawang at sibuyas.
Pag ako nga pala ay nagigisa, laging nauna sa akin ang bawang, isusunod ko ang sibuyas. Hinalo ko lang ito ng konti hanggang sa maluto siya. Hihintayin lang nating lumabas ang sarili niyang aroma.
Isinunod
Isinunod ko na rin dito ang aking kamatis na hiniwa at hihintayin ko rin lang maluto at lumambot. Ilang segundo nga ang makalipas na luto ng aking bawang, sibuyas at kamatis. Inihalo ko na rin dito ang sinangkutsa kong karne ng baboy.
Isinunod
Sinunod ko na rin pala dito ang aking mga hiniwang ampalaya. Alam niyo siya, kapag ako ay nagluluto ng ganitong ampalaya, unang-una, inilababad ko siya sa mainit na tubig na may kunting asin. Ito kasi ang paraan na ginagawa ng nanay ko para mawala daw ng konti ang pait. Tapos niya, nilagyan ko na ito ng mga pampalasang sangkap tulad ng ginisa mix, paminta, asin. At syempre, hindi mawawala dyan ang aking oyster sauce Mama Sita's. Kasi itong sangkap na talagang malasang iyong lulutuin kapag nilagyan mo ng ganitong pampalasa. Halo ko nga lang ito ng kaunti para maiwasan natin ang pait.
Lasa.
Sinunod ko dyan, nilagyan ko ito ng kapirasong tubig. Hintayin kong maluto kaya tinakpan ko muna. Ilang segundo lang, binuksan ko na rin to at heto na nga ang aking ginisang ampalaya. Hindi ko na nga muna hinalo at isinunod ko na dyan ang aking binating itlog. At syempre, hinalo ko nga lang ito ng bahagya hanggang sa kumalat lang yung aking binating itlog. Bahagya ko nga lang itong hinalo para naman hindi pumait ng sobra. At alam naman natin mga chang na ang ampalaya talaga ay mayroong kasamang pait. Kaya hanggat maaari, hindi ko to hinahalong mabuti, bihira nga lang hanggang sa maluto na siya.
Nagdagdag rin lang pala ako dito ng konting patis at optional lang yan. Depende po yan sa inyo kung gusto nyo. Nagkataon lang po kasi medyo natabangan ako kaya nag-add ako dito. Ito nga po at luto na rin pala ang aking ginisang ampalaya. Half cook lang nga pala ang pagkakaluto ko dito. Mas masarap kasing kainin to ng medyo malutong. Isa nga pala sa mga paborito ko talaga gulay ang hindi dapat mawala sa amin ay itong ampalaya. Kadalasan sa mga bata ngayon ay hindi na kumakain ng mga gulay. Isa na nga rito ang ayaw nila ay ang ampalaya. Kasi nga raw ang dahilan nila ay medyo mapait. Di nga lang nila alam kung gaano karami benepisyo ang ibinibigay nito sa ating katawan. Isa nga rin po pala sa paborito ko ang ampalaya ay ang ihalo sa ginisang munggo. Lalo't higit kasama nito ang dahon ng ampalaya.